At ayun, good morning mga kamaster. So bali ito yung natapos natin kahapon. At itong part na to lang yung hindi natin na uh, takpan. So bali itutuloy natin yan ngayon. At susundan na natin yan ng masilya mga kamaster. At dito nga mga kamaster ay natakpan na natin lahat, nalagyan na natin ng siding sa may cove. At ngayon naman mga kamaster ay pinahasa ko na yung mga lutang na blind rivets. So bali blind rivets po kasi yung ginamit natin dyan. So yan, tulad niyan, mga lutang na blind rivets. So kailangan nating hasain yan para sa ganon uh, madali tayong makapagmasilya. At kapain lang natin mga kamaster kung okay na siya, kung hindi na siya lutang. At ayun, pagkatapos natin siyang hasain ay lilinisan naman natin siya. So kailangan natin matanggal yung mga alikabok para sa ganon ay uh, makapit yung ating ilalagay na masilya. So dito nga mga kamaster ay kasalukuyan tayong uh, nagmamasilya. So bago tayo maglagay ng masilya, kailangan uh, lagyan muna natin siya ng gasa tape sa mga joinings para sa ganon ay hindi magpitak yung ating mga joinings. So malaking bagay yung ginagawa ng uh, gasa tape. At yung size ng ating ginamit na gasa tape ay one inch lang po mga kamaster. So bali dito ay natapos na natin siyang masilyahan. So pagka natuyo na mga kamaster ay uh, lilihain na natin. So bali ito yung kasama kong nagliliha. So mamaya puputi na yan. So ayan, pagka skim coat yung ating ginagamit mga kamaster, uh, madali lang siyang uh, lihain. Uh, tsaka malinis yung uh, surface pagka skim coat yung ginamit natin. At dito nga mga kamaster ay patapos na siyang magliha. So okay na yung ating surface. So susundan na natin yan ng uh, primer.
Jay po na step ang
So pagkatapos nating magliha mga kamaster ay huwag nating kakalimutang uh, tanggalin yung mga alikabok. Linisan natin mga kamaster. So siguraduhin natin na malinis yung ating uh, surface bago i-primer.
So, ayan.
At ayun na nga mga kamaster, chinecheck ko kung okay na yung mga uh, surface, yung mga masilya, kung maganda yung pagkaleha. So uh, malinis po mga kamaster. So ayos po yung uh, pagkaleha. So pwede na natin siyang i-primer. At dito nga mga kamaster ay kasalukuyang nagpa-primer yung aking kasama. So bali patapos na rin yung uh, first coating. So uh, pagka natuyo konti ay susundan agad natin ng second coating. So bale bukas na yung ating top coat. So bale patutuyuin muna natin siya ng at least twelve hours. So ayan mga kamaster, bale ito na yung uh, accomplishment natin ngayong araw. So God bless po sa lahat mga kamaster.